to this duck count. Salamat. Kaya naman, high blood bankam, ako anemic. Ano, si Manila high blood, si mana high blood. I, e, bawasan yung mga dugo niya, ibigay mo sa akin kasi kulang ako. Kung <laughs> so, pwede na ulang. Ngayon na si Warren. Punta ng ano, bibili doon ng damit. Paklaran. Mabay po, hindi niya eh. Lalang ko. From Calamba, Laguna, Hilo. Marta Iling, thank you. Sabi ko, malaming aligang ibigay mo, Chitay. Eh, wala naman kumain pa naman dito sobra ini sa kasi okay. ano doon na mo okay Dato to oh. malinis may prutas diyan na bumili ako ay nanay oh hmm? Sina, binigyan ko ng isa ang bola niya kana do na yung kakadibig to hmm. dapat ang kakainin mo prutas na eh para na makaska kasi e na mga neros yan doon oh. No? nagbili ng prutas sila Tuwang tuwa siya kay Ruth. I'm Abid from your from Tai Tai Rizal. Thank you, Emma. Thank you, Emma. Welcome, Tara. Masarap, masarap sana pero ang hirap naman kainit. Mahal ang kilos yung nga. Kilos. yung tatlo na yan, ang bili ko, 3.9 9 Isa? 3-9. Ah, grabe, ang mahal pa three. lang ito. May dito sa ano. Dalawang kilo. Ito nga lang, sir. Daram, panabis. Malang kilo na ngayon. 1.5 5 hmm? Dati mura lang yun, yun, tas na. Hmm. One, two. Okay, ako sini magluto gigasahi. Ako kotasan. Ganon luto. Ibubuka ito wala ng walay ako ang taba. Tapos gigisa sa bawang at taba. Damo bawang. Tapos gisahin na ini. Kanina, gira sahi, pukot, sahi. Sahi. May ito gihin na tagani na si kadoong nga gigasahi. Ang gusto ng gigasahi hindi ka maiblan. Gusto ko naman steam lang kasi ang ano siya? Buhay siya. Oh. Eh. Um. ang ginkuan na naik? Ini nga bangos Ano bangus na tag? Sergatag. Sergakuan kaga. Binigyan ka ng bangos Diyos ko, baka may naliligaw na sa'yo. Lalaki? Ayaw nga niya tanggapin. Kasi kuno niya kilala. Yatang ka Franklin. Ang Franklin pa, inanong itong kayo. Wala niya, sira. May nagbigay pala siya ng bangus, baka maniligaw yun. Naunahan mo pa ako magka-boyfriend ata, nanay. nama saya Amma. Balungan ini kanina nang pa picture ka. Nini kay, nini kay, diwata. Gina di pasadigan na iton siya kay host in the. Baik mala ganti sa gi papa bai. Binda Patelisita Malolifana and Lourdes specifically. Thank you so much. Mga kabasa kapasiton. Warang atura-tura. ako Tapos lang yung kakilakon. Ayan, ha, Ayan, nakuhaan siya. Nakuhaan siya. Hindi ko marasa. Sini? Masarap eh. Oh, nanay, oh. Sini, sini. Tatna, tatna. Ayaw mo na? Kasi nakanyati ang pagdarama na kanyaki nakakain. Ayaw na ni nanay. Ayaw mo pala. Ayan, ayan. Ang ano? Masarap ito? mm, -mm. At, ano yan eh. Taba, ayaw, yan eh. Iyan ang gusto ng mga... Ano? sayang yung pag- Kinaong ko utan, makakalawod. Ang buto sayo, mo ang kuha ka. Tamaya ang ekonis pa, hindi pa. Ayun, dak niya. Oh. Watching from Taguig. Shout out sa lahat viewers natin, guys. Ha? Ano siya na pag mga bisita? Oh, my God. Sarap. Nagagawa At least gan si Ramban. Bagay. Nakabangga po si. Ay. Kaya garingin na kanya latos. Nakabot na ng kuwan. Tay-tay, teresa. Nga nga. Kay bikers. Nga Ganon talaga mga bikers. At least gan. Kasi ito na pag binay ka, mamamatay ka dito ano na po. Böyle diyelim